Tanang magsaulog si Sinulog. Ayaw kang ipari sa paglihok sa sulog. Mga ug panampit alang sa Santo Niño ihalad.
Magandang gabi po sa inyong lahat. Narito po tayo muli sa ginaganap na Sinulog twenty thirteen sa Catholic Church of Our Lady of the Rosary. Ating pong kapanayamin si Ginoong Joseph Mangyo, ang Technical Coordinator ng Saint Peter Calungsod uh, Filipino Community. Sir, tanong lang po namin kung ano yung preparation na ginawa nyo para po dito sa temang Sinulog twenty thirteen.
Uh, as sinimulan namin to pagkatapos ng Sinulog last year, yung preparation. So, the day after nung Sinulog twenty twelve, pinaghahandaan na ito. So, long process. Uh, up to as early October, sinimulan na yung preparation, yung pag-contact sa P S D, P I S Q. So, uh, tapos yung mga magpa-participate, mag-sponsor, ano na rin, in-invite na rin. Uh, ta- tapos, ang preparation ng Beloved Dancers of God, medyo exhausting dahil almost one month every night nagpa-practice para lang i-present, which is mamaya makita mo cultural presentation.
After nitong event, sir, meron po ba kayong susunod na activities?
Wala pang specific date, pero yung program next in line is mga outreach program para sa mga Filipinos na who are in need of our help.
So ito ay isang magandang pagkakataon upang tayo ay magkatipon-tipon ng mga Pilipino, lalo tigit dito sa, sa ibang bansa, no? Na kung saan yung kultura natin sa Pilipinas ay dinala natin dito upang buklurin tayo bilang isang Pilipino at higit sa lahat upang tayo ay magkasama-sama bilang magkakababayan, no? Kaya makikita natin ang nagbuklod sa atin dito ay ang, ang ating Panginoong Jesucristo, lalo tigit ang pagdiriwang ng Santo Niño na pangkalimitang uh, ipinagdiriwang natin sa Pilipinas, no? Kaya ito isang naba, napakagandang pagkakataon, no, na magkasama-sama tayo mga Pilipino, lalo tigit ang mga pamilyang naririto na nagtatrabaho at ganoon din naglilingkod sa ating simbahan dito sa Qatar.
Nakita po natin si uh, Ginoong Alex at Abelita Alamares. Atin po silang kapanayamin. Uh, sir, ma'am, tanong lang po namin yung um, celebration po ba sa Pilipinas, mga religious celebration po sa Pilipinas, ay gagawin din po ba dito sa Doha, Qatar?
Ah, actually, inuumpisa na namin yun. Yung ibang mga celebration doon, katulad ng mga piyesta, ah, ito rin Sinulog, ginagawa na namin dito, ina-apply namin kung ano yung nating ah, kultura sa Pilipinas.
Uh, no, uh, uh, what uh, I believe kung anong program meron ang Catholic Church sa Philippines, it is also celebrated and depicted sa kahit anong Catholic Church ng mundo, I mean in, in any other countries.
And um, masyado kami nagpapasalamat at kasi dito sa Qatar, eh, nabigyan tayo ng pagkakataon to celebrate each of the feasts ng mga celebrations ng mga church natin. And um, whatever program they have, alam ko ang Catholic Church natin dito also is following what program we have in the Philippines.